Kadaot nga gibilin sa Bagyong Kristine sa ekta-ektaryang kahumayan. Ingon man mga pananom, sayran nato pinaagi sa report ni Femary Dumabok.
Sinati ang Bagyong Kristine sa Eastern Visayas. Tataw ang kadaot nga mugna sa bating panahon. Sa lungsod sa San Jorge sa Samar, ekta-ektaryang kahumayan ang padayong gisanapan sa tubig baha. Usa sa grabeng apektado ang Barangay Anquiana. Kay gawas nga lubog pa sa tubig baha ang basakan, apil sa na-damage ang mga traktor nga naa sa tunga-tunga sa basakan. Gikagulaan sa mga mag-uuma sa nahisgutang lungsod ang epekto sa ilang panginabuhian kay gawas sa mga gisanapan nga kahumayan. Nabasa usab ang ilang mga pasi.
Binaha kasi po, malakas ang ulan, naabutan ng bagyo.
Tapos ilang araw na hindi siya nabilad or na-dry?
Ah, tatlo po.
Tatlong araw.
Opo.
Kami po ay humingi ng tulong kung anong dapat pa na mga tulong nyo dito sa amin sa bayan na, uh, sa bayan ng San Jorge. Uh, kami po ay humingi, lalo-lalo na sa ating gobyerno, uh, sa agrikultura yung pinaka ano, pinaka malaking damage.
Mm, agriculture.
Adunay gihapoy mga balay nga lubog sa baha. Samtang ang mga magtutudlo ug mga estudyante nagtinabangay sa paglimpyo sa ilang mga classrooms, human nihubas ang baha. Human maabti sa tubig sa sapa, nahunlak ang secondary road sa Barangay Himay ug dili pa maagian sa mga four-wheel vehicle. Miinspeksyon na sa lugar ang mga taga D P W H First Engineering District sa lugar. Sa lungsod sa Tarangnan, gisugdan na usab ang clearing operation sa daplin sa kalsada, gikan sa yuta ug tanom nga midahili gikan sa bukid kilid sa kalsada. Sa Barangay Balugo, makita ang grabeng kadaot sa mga saging, mugna sa kusog nga hangin. Adunay pipila ka mga mag-uuma nga miani sa ilang pwedeng mapahimuslan.
Hindi ka man tikag, nay. Tikang hauma. Naka-harvest ka gihapon, nay. Ah, karag, mga tumba. At guys, nandito po.
Gisugdan na usab ang pag-apod-apod sa mga relief packs para sa mga apektadong residente. Arang-arang na nga panahon ang nasinati sa Guiuan, Eastern Samar. Apan tungod kay dagko paghihapon ang mga bawd sa kadagatan, wala pa gihapon tugti sa Philippine Coast Guard ang pagpanagat. Wala pa usab tuguti sa P C G ang mga biyahe sa tanang isla sa Guiuan, ilabi na ang padulong sa isla sa Homonhon. Uban ni Clans Gabutin, Femery Dumabok, Balitang Bisdak.